So napakarami yung tutugis dito kay two ten. Justin Sweetos, Genesis, andito na rin. Ano, umaangat naman to si Bala, andito rin. Oh, umangat na si Giritan sa kaliwa. Ayun na, oy, banatan! Grabing bakbakan na. Oh!
Sumama dito sa aming karera, tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin, handa na ba ang lahat? Handa na kayo, tara na at pumadyak. twenty twenty rakrakan, twenty twenty tugisan, twenty twenty banatan, twenty twenty bakbakan, twenty twenty digmaan. Masaya dito, manalo o matalo di na yung mahalaga. Ang importante, ikaw ay naging masaya. Team Kapadyak Cool Bikers, pwede kahit sino, mga brother o sisters, kasali dito. Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon, huwag kang kukurap nang mas makarating ka rin. Sa paligsahan, paganahin kaalaman ng mapakita kung anong kakayahan.
Ang dami ah.
Pag-isipan ng mabuti kung anong tamang galaw, maging sa laro at huwag kang bibitaw, huwag sumuko hanggang laban hindi pa rin tapos.
Uy, yun oh. Yun sana. Huwag natin sama yung mukha.
Kahit pawis ay umagos, magtiwala ng lubos sa iyong sarili.
Teka lang, teka.
Ang siyang magbibigay ng daan sa iyo patungo sa tunay na tagumpay.
Okay, ito na. Ito na yung ating mga riders. Uy. Oo, mga sa kanan ito. Ilocano Express, sumasagad na si Jolo Sales. Napakarami nito mga to ha. Kahit na maulan yung bakbakan, napakarami, grabe. Uy, ang kapal, two ten, nandito rin si two ten, John Rick Carcueva. Uy, ang kapal, Diyos ko po. Grabe. Napakadami. Open M T B, pero bumabagyo, pero napakarami itong ating mga riders. Diyos ko po, nagkaubusan kagad. Huh, dami kagad na iwan dito sa likod. So, grabe, ang lakas ng ulan. Pero pag-addict ka talaga sa karera, hilig mo to, <laughs> wala kang uurungan pag ito kalakas ng ulan. Grabe, napakarami pa rin sumali dito sa palaro ni Sir Ray Zelga. Dito sa bayan ng Asingan, Barangay San Vicente West, Asingan, Pangasinan. Ang lakas ng hangin, habang papahapon, eh, lalong papalakas yung hangin. Siguro mga kulang-kulang isang daan din itong mga to ha.
So ayaw na rin gumana ng touch ng aking cellphone. Grabe oh. Hey! So di natin lahat malalapitan dahil talagang mabilis, maiksi lang yung ikutan eh. Kaya mahirap habulin. Mamaya-maya eh kukurbado na naman yung mga yan. Kaya hintayin natin mamaya pagbalik nila. Sa shoutout natin yung ating mga organizers, marshals, and siyempre yung nagpalaro, si Sir Selga. Dito sa bayan ng Asingan. Basta talaga pre-registration, maraming sasali. So ang haba yun, no? Dito natin naabutan yung mga yon dahil liliko na sila. Mahirap ng dikitan, nagkakaubusan kagad dito, may mga naubusan kagad. Uy! So panigurado, meron ng breakaway yan. So uh, pagbalik nila nila, saka natin sila habulin. Kaya talagang malayo na, yun na oh. John Rick Carcueva, doon sa may harapan. Kalaban ito, mga Ilocano Express, Pangasinan. Ang dami. Si Tutin nandito eh. Okay, so balik tayo, balik, balik. So, maraming mga naiwan dito oh. Mga naiwan dito sa likod oh. Mukhang nag-chill ride na kagad sa unang lap pa lang. Diyos ko po, kain do. Okay. So, meron na tayong riders na nakatakas. Ito si Si Tuten, si Tuten na nakatakas. Okay, meron na tayo isang solo breakaway. Nako, lumalamang siya ng mga one hundred fifty meters doon sa mga nag-aabol sa likuran. Ito si Tuten. I think ito dati, Team Kakabitan Mania itong si Tuten eh. Dumayo pa to from Man Manila. Itong si Tuten. Grabe, lakas nito ha. Talagang kilalang malakas din talaga ito si Tuten eh. Sa Rimatian, sa maintenance, sa Rimatian talagang malakas to. Pagdating sa maintain kaya, solo to na dumayo. Tignan natin kung didikitin siya o madidikitan siya ng mga Ilocano Express ay mga Pangasinan Boys. So speed niya oh, forty-nine kilometers per hour. So mamimaintain niya kaya yung kanyang lakas hanggang doon sa dulo. Dahil titignan natin kung gaano nakalayo yung lamang niya. Doon sa mga naghabol, nakita ko mga Ilocano Express yung naghabol ha. Nakatakas to doon sa looban. Okay, ito two hundred meters, ito yung naghabol. Si Jolo Biritan. Apat na riders ito natin andito sa ating second group. one hundred eighty meters lang ang nilalamang ni Tuten dito ha. So meron dito Team Kabisyo yata yung isang nakakulay gray na yon. J R Estrada, Jolo Sales, and Kenneth Giritan. I think si Kenneth Giritan yung naka Team Camiling. So hindi ko na matalaw si Tuten. Tingnan natin kung mahahabulan lang dahil solo lang yun ha.
Kaya nga, sa lingwahe ng mga siklista, napakahirap manalo pag solo ka at wala kang kasama. So, nasa likod lang pala nila yung ating peloton. Ito na. Lol! Ito, uh, dahil pupumilit dumikit itong si Christian Gambala sa ating second group. So, habulin natin si Tuten at makakainin tayo ng uh, peloton. Mas-sandwich tayo dito, eh, peloton. So, almost two hundred meters lang lamang ito si Tuten. Talaga, malakas din ha. Hindi makadikit yung ating peloton. Tignan ko hanggang sa dulo. Eh, mamimintain niya itong kanyang kalamangan doon sa maghahabol doon sa likod. Meron tayong five laps eh. So, grabe lakas din ito ha. Solo lang dito na dumayo. Ang daming nanonood dito sa bayan ng uh, Barangay San Vicente, Asingan, Pangasinan. Kahit na bumabagyo, umuulan, talagang tuloy pa rin ang bakbakan. Grabe. Yun oh. Ito natin yung mga nanonood dito. So, ito na. Ito, unti-unti lang dumidikit itong si J R Estrada, yung mga Ilocano Express. Ito pa si Jolo Sales. Naku, didikitin na nila si uh, two ten. So ito pa, ang isa big guns, si Kenneth Giritan. Naku po, tutuwisin talaga nila itong si two ten. Grabe ang uh, dami ng mga Ilocano Express dito sa M T B Open. Wala pa rito si Yannick Reyes. So andito pa lang si Harabata, Jolo Sales and Kenneth Giritan. So may nag-aabol pa rin uli sa likod. So ito, may nag-aabol si James Ubaldo na yan. Ito pa isa. So madadagdagan yung ating second group. So madadagdagan yung mga siklista na maghahabol kay two ten. So dito na si Mark Laplana, Justin Suitos, uh, J R Estrada. So dito marami itong mga second group natin ha. Natatalo ka si two ten, mga one hundred twenty meters na lang ang lamang ni two ten dito sa ating second group. Andito na rin si James Ubaldo. Tsaka ito, I think parang Team Kabisyo itong isang to ha. So dumidikit na naman yung grupo sa likod, dumidikit na naman. Dumidikit na naman yung grupo sa likod. Mark Laplana, andito rin. Genesis yata itong isa. So marami na yung mga Trinix dito. Ayan, dumikit na yung grupo <laughs> pero hindi pa nila nadidikit si two ten. So ito na. Ito na. Ito na yung ating peloton. Nako, nagdugtong-dugtong na itong ating peloton. Nagdugtong-dugtong na yung peloton natin. Uy, Rommel Pinili, Adi Zamora, Team Kabisyo, mga tiga Isabela, marami rin dito ha. Isabela, Metro Manila, eh, oo, kung ilan yung mga Metro Manila dito. Uy. So ito yung pinaka third group natin. May dumikit na konti rito sa third group. Ah, hindi, bali second group pala ito.
Second group ito, andito yung mga big guns. So napakarami yung tutugis dito kay Tuten. Justin Sweetos, Genesis, andito na rin. So meron din dito mga Team Kabisyo from Isabela. Uy. So wala pa rin nakakadikit kay Tuten ha. Talagang nag-aamuyan dito. Gilbert Rosario, si Rodrigo Aquino, andito din. No, umaangat naman to si Gilbert Rosario. Madidikitan din kaya nila itong si Tuten. Uy. Team Ibanag, meron din dito. I think pa from Isabela yung mga yan. Marami mga taga Isabela, walo rin sila eh. Uy. Nako, dumikit yung grupo sa likod. Pangatlo. Si John Rick Carcueva dito. Hindi makaporma ha. So kanina pa nagigirian itong dalawa to. Grabe, kahit maulan. Kanina pa umaga umuulan. Pero ito, nakikipagbakbakan pa rin tayo dito. So si Adi Zamora, Christian Gambala, andito rin. Oh, mangat na si Giritan sa kaliwa, John Rick. Si John Rick Carcueva, yun, nakakulero, M P T Drive Hub. Kaya tayo kung kabi niya makipagbakbakan dito sa mga M T B ha. So mukhang madidikitan na si Tuten. Uy. Uy. Kaya pa yan, idol. Uy, si idol. six, seven to eleven, naging six to eleven na. Ang kapal nila, oh. Makapal pa rin itong ating second group. May mga pangi-, pangilan-ngilan na dumudugtong dun sa likuran. Masikip tong ating ruta, mapa, maputik, uh, mabasa, madulas. Pero napakarami pa rin sumali dito dahil no entry fee, eh. May free foods pa. Kaya shoutout natin yung ating uh, mabait na nagpalaro, si Sir Selga. Fresh from abroad yun ha. Shoutout din pala natin si Ma'am Cathy Etrata Meadows, nandito si Sir Samson Etrata. Uh, fresh from U S A naman yun. So mga talagang mga mahihilig sa karera eh. Mangat sa kaliwa, nagpatalamsik. Basta karerista, walang pinipiling panahon yan. Basta libre. Libre foods at libre entry fee, talagang dadayuin. Kahit maulan, bumabagyo na nga eh. Eh, yun talaga yung hilig natin, kumarera. Kami nanonood dito. Oh. Sa kabila, Diyos ko po. Tayo nanonood. Sa kaliwa, sa kanan. Nanonood dito.
Ito, oh, Diyos ko po. Okay, may last group pa pala tayo dito. Oh. Uy. Uy, meron pa pa tayong last group dito. Oh, uy. Bumirimate ha. Uy, Diyos ko po. Atalag patayab-yab ti dalom ti kaya tiyo.
Ay,
Okay. Pagbalik, rimatehan. Nako, si Tutin pa rin talaga ha. Si Tutin pa rin itong ating solo breakaway. Tignan natin kung may sasagad niya hanggang dulo. Tignan natin kung gaano kalayo na yung lamang ni Tutin dun sa mga nag-aabol dun sa likuran. So ito, napakalayo na nung lamang ni uh, Tutin dito kay J R Estrada. Pagbalik ito, rimatehan. Tignan natin kung makakadikit pa itong mga ito. Nako, ito lang yung ating... Oh, ayun na, ayun na, ayun na. Ah, peloton, no? Kapal ng peloton natin. Pagbalik, rimatehan to. Hindi na natin susundan to. Grabe. So, napakalayo na. Napakalayo na ni Tutin dito sa ating main peloton. Almost two hundred to two hundred fifty meters na ang nilalamang ni Tutin dito sa peloton. Isa lang yung naghabol si J R Estrada. Mukhang mahihirapan na silang habulin ha. Dahil ngayon lang sila bumibirada. Nagkabantayan. Bakit? Anong nangyari dito? Mukhang masosolo breakaway ni Tutin hanggang dun sa finish line. Napakahirap na panalo pero mukhang may papanalo niya. Mukhang nagbabantayan dito. Mukhang uh, naghihilian itong ating grupo para habulin yung ating solo breakaway. Solo lang nang naghabol. Itong si J R Estrada kanina, mga one hundred meters na lang madidikitan na nila, pero ngayon, nung pagdaan sa finish line, talagang napakalayo na ng lamang ni Tuten sa kanila. So anong nangyari sa mga Ilocano Express? O sadyang malakas talaga si Tuten sa maintenance. Pero hindi, napakarami nilang naghahabol kanina sa second group eh. Pero hindi sila nagtagumpay na maabutan yung ating solo breakaway. May kumawalang tatlo, ha, tatlong riders doon sa ating peloton. Ito si Gilbert Rosario, talagang bumubula na yung puwet ni Gilbert Rosario. Uh, James Ubaldo at J R Estrada yung nasa harap. So puntahan na natin si Tuten kung tuluyan ng nakalayo ng nakalayo dito sa ating peloton. At kung maabutan pa kaya nila. Okay, ito naman si J R Estrada solo. Solo dito sa solo chaser. Itong si J R Estrada. Pero talagang malayo na si Tuten. So hahabulin natin si Tuten. Yung ating solo breakaway. Hey! Ito na! Solo breakaway! Solong dumayo! Solong mag-breakaway! So solong tatawid sa atin sa finish line itong si Tuten. Talagang pinakita niya yung lakas niya. Kahit nag-iisa siyang dumayo. Kahit nag-iisa siya sa solo breakaway, hindi siya inabot ng mga kalaban ng mga Pangasinan, ng mga Nueva Ecija.
Yun, grabe ang lakas nitong batang ito. Si Tuten ng ah, Metro Manila yata ito, o Antipolo itong si Tuten. So, congrats! Yun! So, ayun na, oy, banatan! Grabing bakbakan na, oh! Mga na Gilbert Rosario, si Adi Zamora! Ayun na! Ayun na! Bakbakan na, oh! Mga na Gilbert Rosario, si Adi Zamora! Ayun na! Ayun na! Diyos ko po! Grabe! Woo! Sino nanalo? Diyos ko po, grabing ribatehan yun ha.
Halika na't sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin.